Tara!
Saturdays, it's the Magic Celebrity Conversations.
Ayaw pa naman na ito eh.
Commander Batugan to. Hindi ka ba magsasalita? Bibigyan kita ng 2 minuto. Pag ito, hindi mo sinagot, papatayin kita. Gusto mo? Ayaw mo? Ayaw mo? Ah? Ayaw mo? Ayaw mo? Ah?
Ano ba?
Ayaw mo? Ayaw mo? Ah! Ah, patayin na talaga kita. Ah, ito na.
Nakadiri. Ilaw mo yung puto.
Ito na. Mamamatay na lahat na talaga ng mga
Sige.
Ayaw mo, ayaw mo, ayaw mo.